LoviPoe, magbabalik nga ba sa Batang Quiapo? Nausisa si Supreme Actress LoviPoe tungkol sa posibleng pagbabalik niya bilang Mukang sa primetime series na F P J's Letter Batang Quiapo. Dahil dito, maraming netizens ang napareact at napataas ang kilay sa mga pahayag na ito. Nagtataka kung paano mangyayari iyon.
Well, you'll never know, diba? I'm sure mahaba-haba pa yung pagdadaanan ng Batang Quiapo. At
Sa latest episode ng Ogie Diaz Inspires, kamakailan, nagbigay si Lovi ng hindi tiyak na sagot sapagkat mahaba pa raw ang pagdadaanan ng nasabing serye.
mahaba-haba pa yung pagdadaanan ng Batang Quiapo. At ilang taon pa silang tatakbo.
Oo.
You'll never know what's gonna happen in the future kung, you know, kung babalik si Mokang as a twin sister.
Oo. Oo. Okey.
<laughs>
Natatawang wika niya. Dagdag pa ng aktres,
This whole time, meron pang pina-adopt sila Don Marsing at saka si, ano, Nanay. Oo.
Oo, 'wag kang magpapaasa, ha.
Mm-mm. <laughs>
paalala naman ni O J. Magsimula raw kasi nang mawala ang karakter ni kapamilya sexy actress Ivana Alawi na si Bubbles, ay hinanap daw ng mga manunood ang presensya ni Mukang. Matatanda ang naging usap-usapan na kaya raw na maalam ang karakter ni Mukang sa Batang Quiapo, ay dahil nagdadalang tao ang aktres. Ngunit nilinaw ni Lovi sa parehong panayam kay O J na may mga ibang proyekto raw siya na kailangang gawin. In fact, mapapanood na sa mga sinehan sa bansa ang kanyang bagong pelikulang, Guilty Pleasure.
Kasi ang, ang dami kong kailangan gawin na ibang projects na gusto kong i-achieve din.
Mm.
And also, syempre, may asawa na din ako. So, ang dami kong kailangan role na gampanan bilang si Lovi.
Mm. Oo.
Aniya. Nag-iwan naman si Lovi ng isang madamdaming mensahe sa pamamagitan ng Instagram post nang yumagsit siya sa serye. Ano ang masasabi niyo mga ka-trend vibe sa mga pahayag na ito? Well, abangan na lang natin ang mga susunod na mga eksena.